Ah, ito naman si Red ay ah, ah, sa kanyang ah, buhay, ah, pagtulong sa mga naapi. Ah, paano ba ba gagawin yun, Red, ngayon na kung ikaw nasa miyembro ng ah, ating Sangguniang Panlalawigan?
Ganito po, ah, dati po, ang hepe ako ng P A O sa Aparri District na nagsiservice sa First District of Cagayan. Alam ko ho na mahirap ang trabaho ng P A O, maraming kliyente, at kung minsan may iba na disqualified. Kung disqualified ho, kailangan pang pumunta dito sa Tuguegarao para makakuha ng free legal aid service. Ang binibigay ko ho eh, libreng legal na serbisyo. Sa Lal-lo na lang sila pupunta, hindi na sa babiyahe ng malayo, doon na lang. At mabibigyan ho natin sila ng kalidad na serbisyo dahil alam nila na kung tayo ang nagbigay ng serbisyo, ibibigay natin yung todong, ah, action at serbisyo sa kanila. At ito ay eh, magagawa natin kahit pa kasama na tayo ng miyembro sa Sangguniang Panlalawigan dahil pwede tayong magbuklod yung mga iba pang private practitioners. Pwede natin pagsamasamahin. Hindi lang ako, pati lahat ng ibang private practitioners sa Aparri, Camalaniugan, iba pang towns dito sa First District ho. Para mas maraming matutulungan, mas maraming magkakaroon ng hustisya po.